Magandang umaga, mga Kabicolanong tamad sa kalsada. Ingat po tayo palagi sa pagmamaneho. Kung inaantok, tumabi muna para hindi mapahamak. Siguraduhin din na kondisyon ng sasakyan at syempre pati ang driver. Ngayon, susubukan natin ang bagong daan dito sa Baao. Sa kaliwa, kung pa-Albay. Nakita ko kasi sa map na medyo matrapik sa Nabua. Paminsan-minsan, chine-check ko talaga ang map para sa traffic update. Tara, daanan na natin ito. Ito yung access para makapunta ako ng Iriga. Pagdating ng Iriga, liliko ako sa may B D O para ang labas ko ay Bato na. Makikita nyo ang City Hall ng Iriga sa kanan. Importante rin na may baon kayong tubig o snacks sa biyahe. Ako, ang baon ko ay protein powder kasi nagugutom na ako. Sige, tuloy na tayo sa pagmamaneho. Lilinawin ko lang, mga Kabicolano tamad sa kalsada, hindi ito shortcut. Umiiwas lang ako sa abala ng traffic. Pero kung hindi naman matraffic sa National Road, doon pa rin ang magandang daan. Ayan na, mga Kabicolano tamad, nasa Bato, Camarines Sur na tayo, pa-Albay na ito. Salamat ulit sa panonood. Ingat sa pag-drive, mga Kabicolanong tamad.